Daw sa malaria ko yan. Oh, ilan?
Anong magandang gamot, kuya?
Oh, ito ilan?
Yan, anim. Magkano isa?
Lalagay sa tubig yan, ha? 45 isa.
Meron din yung ano, kuya, ini-inject. Ini-inject.
Ina-inject. Wala akong ina-inject eh.
Wala.
Ito, ilalagay sa tubig.
64 sila lahat.
Ha?
64.
Basta yung painom mo sa kanila for 5 days.
5 days.
Oo. Isang galon tubig to.
What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes, mga kanoypi. Lalabas na naman tayo para mamasada, makapaghanap buhay. Ayan. Labas na tayo, mga kanoypi. Anong oras na? Check natin sa cellphone ko. 6:20 na ng umaga, mga kanoypi. Palabas pa lang tayo. Tinapos ko pa kasing i-upload yung video ko kahapon. So, yan. Labas na natin si Mia. Ang mapunasan konti. Tapos punta na tayo ng EGL, mga kanoypi. Sunduin na natin yung ano, yung apo ni Madam Luz. <laughs> Ayan. Bali, hindi natin susunduin ngayon si Auntie AB dahil wala silang service ngayon dyan sa temple. Bukas pa, mga kanoypi. Araw ng Martes. So, yan si Mia. Bali, dito na yung ano, nagiging pwesto niya, mga kanoypi, dahil ano, marami pang kalat dito sa dati niyang pwesto. At paparenovate ni Uncle Cirilo kasi yan. Magpapabakod, kaya temporary. Dito muna tayo sa gilid. Ayan, yun lang. Hindi ko na siya nakukuberan sa gabi. Kaya, ayan oh. Tubig, mga kanoypi, sa hamog. Ayan. So, pagtiisan muna ni Mia yan. <laughs> No. Ayan, mga kanoypi, labas na tayo. Tara na sa AGL. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa Phase 3. Sunduin na natin yung apo ni Madam Luz. May pasok na yung mga estudyante ngayon. Last week, walang pasok eh. Good morning.
Uy, yung ano. Ay, sorry. Ay.
Sige. Okay. Ayan mga kanoypi. Nahatid ko na yung service ko. Yung apat na bata. So ngayon, hanap na tayo ng magiging pasahero natin. Wala mo nang bababa. Oh, baba.
Ito na.
Sukli mo pa, no? Ay. Ay, kayo lang. Tan. Ito ka pa lang likod. <laughs> Ah, when?
Ano pamasahe mo gawin? Ano pa pamasahe mo? Magkano?
20 lang kuya.
Thank you. Thank you. Kaya mga kanoypi. Nahatid na natin yung mga pasahero natin. Bali, yung unang bumaba sa public, nagbigay ng 40. Tapos yung dalawa dito, 50. Ayos, 90 pesos mga kanoypi.
Okay, sakay natin kayo.
Binalonan.
Dito, kuya. Wala kayo mga gather.
Kaya banda, Yupang. Thank you. Saan ka, sir?
Diyan lang, sir.
Oh, kala ko Binalonan na eh.
Eh, malayo yan, sir.
Kayang-kaya yan. Okay.
Ito na po, sir.
Alright, alright. Sige. Ayan, dito tayo bibili ngayon ng ano, ng pagkain ng manok, feeds, mga kanoypi. Saan tayo makapag ano.
Oo.
Boss, nya ti mayat nga agas ti malaria.
Kalakaan nga conditioner amin ah.
Ay, dyan, boss. Ini bossing. Gamot daw sa malaria, kuya.
Aday.
Oh, ilan?
Anong maganda gamot kuya?
Oh, ito ilan?
Yan, anim. Magkano isa?
Lalagay sa tubig yan, ha. 45 isa.
Meron din yung ano kuya, ini-inject.
Ha? Ina-inject. Wala akong ina-inject eh.
Wala.
Ito, ilalagay sa tubig.
64 sila lahat.
Ha? O basta yung painom mo sa kanila for 5 days.
64. 5 days.
Oo. Isang galon tubig to.
Di
Bawat isa isang galon tubig.
pag isang timba, dalawa.
Hindi, ako timba, 16 liters yan. Apat na yan.
Apat na sachet.
Apat na timba yan.
Ah, yun natin. Ayan mga kanoypi. Bali, bumili rin ako ng ano, Major D, pang disinfect sa ano, sa kulungan. Tapos ito, yung anti-malaria mga kanoypi. Kaya pala yung palong ng aking manok eh maputla mga kanoypi, dahil pala yan sa ano, sa malaria. Ay, at least nakabili na tayo ng gamot doon. Mamaya ipapainom ko mga kanoypi sa aking manok. Tahong. 150 isang kilo. Danang.
Isang kilo na tahong mga kanoypi. Saka kamatis. Ayan mga kanoypi. Pasok muna tayo dito sa aking mga manok. Dito sa kulungan nila. At nagpalit muna ako ng damit ko. So, ayan yung mga manok ko mga kanoypi. So, ito yung sinasabi ko mga kanoypi na manok ko. Ayan, yung kanyang palong. Paputi na mga kanoypi. Putlang-putla na yung kanyang palong. So, sign yan ng ano, may malaria na siya. Kaya, bumili ako kanina ng gamot o ipapainom ko sa kanila mga kanoypi para maiwasan natin yung ano, yung malaria na yan. So, mahirap na ano, magkasakit yung aking mga manok dahil dito ko kinukuha yung ano, yung dagdag income mga kanoypi. Kaya habang maaga, susolusyonan natin yung ano, yung problema nila na hindi sila magkasakit, diba? Buti na nga yung iba mga kanoypi at umaayos na rin, pero yung iba mayroon pa rin yung sign na ano, sign na may violet yung kanilang palong mga kanoypi sa dulo. Yan o. Ayan. Nanood ako ng video sa YouTube kung paano sosolusyonan yon. So yun nga, napanood ko na kailangan painumin ng gamot. Yung binili ko kanina. 5 days na ganun yung iinumin nila mga kanoypi para magamot natin yung anti-malaria na yan. So dito nung nakaraan, nanghihina yung isa eh. Buti nga ngayon maayos na. Yung isa dito may ano, masakit yung paa niya mga kanoypi. Ayan. So magpapalit tayo ng inumin nila. Magbibigay tayo ng pagkain nila mga kanoypi.
Bale, pinaplano ko rin na ano mga kanoypi, itaas itong bubong nila. Dahil sa sobrang init siguro, isa pa yan, mainit yung panahon. At mababa yung yero, mababa yung bubong nila. Kaya minsan ganyan yung nangyayari. Nagkakasakit yung aking mga manok. So, pinaplano ko mga kanoypi na i-renovate itong ano, itong bubong niya. Itataas natin para hindi kawawa itong aking mga alagang manok. Kinakausap ko na yung aking ano, yung kabats ko nung elementary. Magpapatulong ako sa kanya na ano, na i-renovate itong ano, itong bubungan ng aking manok mga kanoypi. Mayroon naman tong mga tubo na yan, yung binigay ng aking kapatid. Pwede nating gawing pang poste yan mga kanoypi. Isisemento na lang sa ano, sa ilalim para maitaas natin yung ano, yung bubong. So yan muna yung update mga kanoypi sa aking mga alagang manok. Magpapakain lang ako at magpapalit ng inumin, tapos mamaya pasada na naman. No? Salamat sa suporta nyo palagi mga kanoypi at sa panonood nyo. Thank you, thank you. Ayan mga kanoypi, labas na tayo. Palit na naman ako ng damit ko. <laughs> Ayan. Bali, yung feeds dito kanina, nalagay ko na doon sa bahay. Kaya labas na tayo. Tingin na tayo ng pasahero natin bago tayo magsundo na naman sa apo ni Madam Luz. Alright. Let's go.
Do you know where this woman is?
Camantiles Bypass Road. I know this Camantiles Bypass Road, but this one I don't know.
Okay, either do we. So we need,
Will we be able to find her?
Yeah, we can go.
but we don't know where she is either.
Yeah.
So that makes it tricky, doesn't it?
Aurelia Gutierrez. We can ask someone over there.
Okay,
Yeah, ask the people, yeah.
Oh.
lovely. Thank you.
Can I see the...
Madam, dati ka mo yung Aurelia. Aurelia Gutierrez.
Aurelio Gutierrez.
Come on,
Aurelio?
Aurelia.
Aurelia?
Babae.
Ha? Saan daw nakatira?
Gutierrez Ventura.
May passport.
Kaman. Oh, bypass.
Ventura. Baka dito banda na.
Sa bananta?
Diretso niya pa yata.
Ada tataw da table balita.
Ada.
Ah, sige.
Aw, matag dito ada kami dito nga side. Ano pa, diretso lang doon.
Ito nga banda. Oh. They said over there. We can ask.
How much do I owe you?
How much you pay? <laughs> I don't know.
I don't know. How much? I don't want to. 250?
Okay. Dapat gawin sundok now.
200.
<laughs> Thank you. Ah? Ang kaisan? Okay.
Thank you very much.
Okay. No problem.
Thank you.
Okay, sir. Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng 250. Yan o. Ayan, 250 mga kanoypi. Nakuha ko dun sa Nankesan. At hinanap pa namin itong ano, itong paggamutan na yan. Espiritista kasi yan mga kanoypi. Yan yung hinahanap ng mga foreigner eh, na pagamutan. Meron din dun sa Nankesan, sa amin. Esther Bravo naman yung pangalan niya. Tapos ito, Aurelia Gutierrez naman yung pangalan ng ano, manggagamot. Ha? Da. Ay, service ko. Relax na lang. Takal. Ay, tara na. May meeting pa kayo mamaya.
Dana.
Dito ka na, Mon. Tabi kayo ng anak ko. Ay, Toby. Uy, sige ah. Dito ka na, Toby.
Pero mamaya na lang po ata yung pag kasi nag-iiyak na kami.
Oh, mamaya na. Sige. Ikaw lang mamaya.
Kami pong dalawa ni Monmon.
Ah, sige. Ay, 2:30 pala yun. Sinabi ni Madam. Sa bagay, alas 3 naman mag-uumpisa daw eh.
Kuya Romel, baka 5 daw po kami matapos.
Ah, basta message mo na lang ako. Sige. Ah. Ayan, mga kanoypi, natin na natin dyan si Hershey at Mon. Dahil sila yung tatayong ano, guardian ng dalawang kapatid nila. Ayan mga kanoypi. Natid ko na yung apo ni Madam Luz na dalawa. Ngayon, hanap na tayo ng bago nating pasahero.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Bali yan, bumili ako ng sopas. Pang sopas na ano, na lulutuin ni Mrs. mamaya. Ito na yung panggabihan namin. Meron pa naman yung hotdog na ano, na nabili ko kahapon. Yun na lang yung pang-almusal namin. <laughs> So, thank you so much na naman mga kanoypi sa pagsama ngayong araw na to. Araw ng Lunes sa pamamasada ko. Thank you so much sa suporta palagi. At salamat sa ginagawa niyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yun mga kanoypi sa sinasahod ko. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa lahat ng ginagawa kong vlog. At pagpasensya niyo muna ako dahil hindi pa ako makakapag-shoutout sa inyo. Ayan. Babawi na lang sa susunod na vlog siguro. So, thank you so much ulit. Kita-kita tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.